Ciao, ciao ragazzi, welcome back <laughs> sa ating dumpster day. Titingnan natin kung ano yung laman dito. Okay, bukas na. Mayroon nang kumuha. So, what is there inside? Oh my God. So, ayun, gulay. Is erbette. May melon. I see the melon is here. Ayan, may melon. So, tingnan natin yung melon. Welcome back from the island. Oh. Yes. So, you see. Eh? Oh my God. So, I need to put my... Ba't ako nag-English? So, okay. So, vegetables. Erbette. I think it's okay. This one. Ay, may, aray, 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 aray. May broccoli. So, you look at the broccoli. Huh? Wala akong gadget ngayon. Ayan. You see? Oh my God. Malambot na siya. So, erbette, kukunin kaya natin. Ito lang dito. Zucchini. Doon, ang bigat naman. Yan, oh, zucchini. Makapagtorta salata. Okay. Gulay, gulay. Kukunin natin itong gulay na isa. Okay. Ayun, may kamatis. Ito. Ay, nako. Back na naman sa ating harbatan. Yan. Zucchini. Oh, ang bigat. Ayan, kamatis. Hindi ko dala yung aking gadget kaya mahihirapan ako dito. Isang kamay lang yung nagtatrabaho. Ayan, ang kamatis na mas maganda pa sa aking kakilala. <laughs> Ayan. Oh, may lamok ata, may lamok. Ciao.
Pane?
Sì, pane? Non c'è.
Pane.
Eh? No.
Pane هنا.
Non prendo pane.
خربوا ايدي.
Ay, pesante, dai. <laughs> Così. Hola.
Vaffanculo. Oh.
Vuoi l'ova?
Ok, ok.
Ok.
شيلي ده كده.
Ah, sì. Hola. Oh, perché è pesante. Ah, insalata. Oh, pomodorini. Vuoi? Eh, Sì?
Pomodoro؟ No. No.
No? Ok, ayaw daw niya ng pomodoro. Cosa c'è sotto? Oh. Eccola. Mi dispiace, perché è pesante. Poi io non si arriva. <laughs> Oh, sì. Oh, là.
ارفعي ارفعي فوق، ارفعي فوق.
Eh?
بصي، ارفعي ارفعي تاني.
Eh?
ارفعي.
Opla.
ايه ده بقى؟
<laughs> Ah, come si chiama? Ah, sì.
Sis.
Uova. No?
Uova.
Sì. Itlog. Ano, patate. Dai, prendi il patate.
تفاحة وسخة مردة.
Ah, Sì. Sì. Prendi.
ايه ده، هم جايبين لنا اكل ابن متناكة مستعمل.
Patate. Pomodoro.
ها.
<laughs> Pomodoro.
المكان فين يا شوكولاتة؟
Aspetta. Ano ba yan? May crema kasi. E qua, che cos'è? <laughs> Oh. Verdura, tutto verdura. E qua c'è pane. Ay, no.
فين ال لا لا، كان في بوتيليا بوتيليا بوتيليا.
Pane?
لا، بوتيليا بوتيليا بنت الجاموسة.
Aspetta, eh. Ah, plastic siguro yung hinahanap niya.
No, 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 no.
No? Ah. <laughs> Ayaw daw niya. So, ipasok ko ito dito. Yan, dahil wala akong gloves. Meron ako dito sa bag ko. Ang gulo ng aking video. May crema kasi siya. Kaya kailangan ko siya ng kamatis eh.
وهنا ogni giovedì.
Ogni sera.
Ogni sera؟
Sì.
Ogni giorno؟
Non è tanto, però sì,
Ogni giorno؟
Non lo so perché c'è giorno sì o no, dipende. Ano na. Itong gulay.
Meron na akong gulay na isa. Isa. Okay. Okay.
Ciao.
Ciao!
كده حلو قوي كده.
Oh. <laughs> Ayan, kinuha niya. Ciao daw. Bigat. Ano ito? Ay, may pinya. Parang hindi na rin kagandahan ng pinya, pero okay na rin siguro. Kukunin ko ng konti. Tas, tas, tas. Ay, mabigat kasi. Iniwan lang niya dito. Baka ako naman yung pagalitan dito. Kailangan ko siyang ibalik, ha. Kailangan ko siyang ibalik. Patatas marami. Pero kailangan ko siyang ibalik. Mamaya lang. Pag nabitawan ko na itong cellphone, eh, okay na. Okay, ay may pagiolini. May pagiolini. Ay! Ay, may pagiolini. Tingnan natin yung pagiolini. Oh. Yeah. Pagiolini. Okay, so kailangan natin ng bag. <laughs> Ragazzi, yung aking pinagagawa sa aking buhay. Kailangan natin ng sacchetto. Sacchetto. Okay. So, ito yung nagda-dumpster na hindi ready. Kasi nga, yung makakain na naman natin yung kukunin. Va bene? Magulo. Magulo. Magulo yung aking buhay. Ang likot ko, ang likot ko. Sorry. Yan, ito yung ating kukunin. Fagiolini. Balik tayo dito. Kung ano ulit yung meron dito. Ayusin natin yung pinagkakagawa nilang kaguluhan. Baka ako yung mapagalitan dito. Mettiamo a posto dopo, eh, ragazzi. Aspetta. Perché puro verde. Yan, may pinya pa ulit. Madilim. Okay. Kunin ko itong pinya. Pinyang isa para pag maggala tayo bukas, ating pupunta naman tayo sa panig ng mundo. Sa panig ng mundo. Insalata. Ayan.
Oh, ayan. Tinapay. Madilim. Na ano kasi yung poste. Dito kasi sa poste na. Oh, nahulog. Ba yan? Nahulog yung aking AirPods. Bukas pala itong. Akala ko is tinapay. Akala nahulog pa yung aking earbuds doon sa loob ah. Tinapay, okay, no? Tinapay. Dito. Okay na yun. Basta na. Ayun, oh. May limone, may ano sa loob, eh, malalim. Okay na itong dala-dala ko, ragazzi. <laughs> Okay, so mag-unboxing na lang tayo mamaya. Ciao, ciao!